Guys, dito kami ngayon ni Chinchin sa school niya. Dito ka sa kabila. Ayan, yan, yan. Tapos guys, nalibre po kami ng tricycle. Kasi kakilala namin yung kasabayan namin. Thank you very much. Di ba, Buboy? Ang bilis namin nakaabot. Nung makita kami, sabi sa amin, sakay na. So, ngayon, malapit na kami sa school ni Buboy. Sa taas, sa room niya. Ayan, kasi po it's rainy. Rainy season ngayon. Kaya ayan, laging may coat si Chinchin. Ito yung school ni Chinchin. Huh? Ayan guys. Oh, paakyat kami. Ayan na. Tapos si Chen. Say good morning, Chen. Hi. Ito mga kaklase po ni Chin Chen. Hi. What's your name?
Loriel.
Ikaw?
Yan yung Marja.
Magkaklase kayo ni Chin Chen?
Ayan po yung ate ko, si Maria Angela Marja.
Very good. How old are you? Ilang taong ka na? Seven? Very good. Yan mga klase ni Chin Chen. Eight? Oh, that's okay. Klase po yan ni Chin Luis. Ayan. Ayan si Chin Luis, oh. Hi.
Isabella. Isabella.
Antay namin guys yung teacher ni Chin Chen. Yan si Chin Chen. Chin, baba! Mahulog ka dyan. Hmm. Namin guys buksan yung... Ito yung room ni Chin Chen. Kaya sarado pa. Ayan mga klase. Hello, good morning. Wala. Inaantay nila yung teacher.